Labasan na ng mga glam team, ng mga sosyal na mga glam team dito, oh. Mga pangmayaman na mga glam team, pero yung glam team ko na natiling mga lokal. <laughs> Yan talagang mga, para kami nagtitinda ng mga lumpia, mga bebenta ng ticketing office, oh. Yung glam team ko. Pero yung glam team nila, Gabi, talaga mga sosyal! Ayan. Ay, wala pa akong bigay, Gabi. Sorry. Tumatanggap pa kayo ng nail cutter? Okay ba sa inyo nail cutter?
Congratulations, Mega.
Miga! Ah! Parang ito ang first and last natin nagkasama dito sa PBB, ah. Binigyan mo pa ako ng gift. I love you, Mika. Ang sweet, no? Tapos gusto pa naman natin to, Gabs. Ay, ako wala pa akong binigay. Siguro nail cutter na lang. Mika, kamusta naman ako, Mika? Ay! Ay, alam ko aso ako, pero bakit na? Ayan, si Mavi naman, namigay na naman ng flower. Oh! Ba't sabi mo, you're the sweetest Mavi?
Yes.
Ba't sa akin, you're the sweetest monkey? Aray, correct. Labasan na ng mga glam team, ng mga sosyal na mga glam team dito, oh. Mga pangmayaman na mga glam team, pero yung glam team ko na natiling mga lokal. <laughs> Yan talagang mga, para kami nagtitinda ng mga lumpia, mga bebenta ng ticketing office, oh. Yung glam team ko. Pero yung glam team nila, Gabi, talaga mga sosyal! Ayan. Ay, wala pa akong bigay, Gabi. Sorry. Tumatanggap pa kayo ng nail cutter? Okay ba sa inyo nail cutter?
Congratulations, Mega.
Mika! Ah! Parang ito ang first and last natin nagkasama dito sa PBB, ah. Binigyan mo pa ako ng gift. I love you, Mika. Ang sweet, no? Tapos gusto pa naman natin to, Gabs. Ay, ako wala pa akong binigay. Siguro nail cutter na lang.